Hello guys! Welcome back to our channel for today's video. Mag-on-on ta o galunggong gagmay. Kay lami daw ni siya on-onon guys kay gagmay. Mm, di siya lami pritohon kay magkapaso-paso ka ani pritohon nimo. Nagisa na ta og bawang at saka luya. Mm. Tapos guys, natin ang kalayo. Tapos ilata, ilagay na natin ang marot nga isda. Kay ma, medyo mapula-pula ng ating mga panakot na gibutang. Ayan guys, isa-isahin natin. Pag ilagay kasi para yung tubig na may dugo-dugo, maiwan sa pinggan guys. Ayan guys, ayan, ayan, ayan na guys. Usa na niyo kasi sa isda. Advertise mo na.
D Y I Taguran.
Look at him, bro.
<laughs> Mo ni siya guys, kini mo na siya tong kuan. Pasla ka na mutuyok mo na sa dayon dre. Sama na siya kini. Kini. Mo siya but nga nito but nga ni kalagura dre dayon pag ana nimo diha.
Ayan guys.
Ana nimo lubo diha, lubi, ana atong buak nga lubi. Mukagod na sa giya diha guys. Ana ana ra nimo.
Grabe, paon daw, paon daw.
Ana nimo guys oh.
Quality check.
Mo na siya guys oh. Ay sagi sagi bisig delikado kay mag kuan abot yung duha.
Ba't siya? Dari.
Mo ni siya guys.
Mm. Ng konting asin ang inon-on. Asin guys at saka betsin. Ajinomoto. Ah, para masarap. Masarap. Damihan ng betsin para bungawon. Ah. Soka. Vinegar. Hindi ito sponsor sa Silver Swan guys ha. Ito lang ang aking ginagamit kasi ito ang sikat ngayon. Ah. Tapos guys, ta nalagyan na natin, takpan na natin guys. Patuyo-tuyuin natin para lalong sumarap. Ayun ang luto ng ating inon-on nga marot. Mainit. Ouch! Oh. Ayan guys, oh. Nasa ilalim yung mga ano niya, lamas. Mm, bitikman natin. Mmm, mm, sarap. Maasim-asim na mais na mess. Tingnan nyo guys. Maasim-asim na masinaw-sinaw. Kasi nilagyan ko ng oil. At ang panakot, dalawa lang. Ahos at saka luya.
And dito magtatapos ang ating pagluluto kasi. At don't forget to follow, share, and like my Charot T V Vlogs.